Di ba malinaw yung pansel, yung cellphone mo, Mel?
Sa charge ako.
Pahiram nga. Nakaka-picture pa.
Oo.
Pahiram ako. Dito. Dito lang, oh.
Day, day, day. Ikaw naman.
Magsiselfie ako.
Saan ka ah?
Teka lang, magsiselfie muna ako.
Dito ka lang. Bakit hindi maliwanag? Paano ko para maliwanag?
Hindi kasi malabo na yung lens.
Hala, makyat na naman to.
Jen.
Namatay na siya.
Namatay na? Eh, hindi na lang. Ito na lang dito. Linaw ko.
Nalubat pa nga. Mana kasi ito sa may-ari niya.
Ha?
Nalubat.
Pero chinarge mo na. Ito gamitin ko. Oo, picture mo ko, di ba?
Dito. Yan sa day.
Sa cam mo?
Lagay mo na ako sa gilid. Tapos yung view.
Dito ka, oh.
Kailan? Upo, upo, upo.
<laughs> Ba't pa selfie ka lang?
Sige. Takpan ko si Jen. Kuha?
Hindi makuha yung view eh. Ka lang. Walang view makita eh. Doon ka kay Jean mamaya.
Dito ka sa pinanggalingan.
Oh, dito. Ayan.
Liwanag na. Dito ka kaya day mag-picture, day. Maliwanag.
Siguro, maliwanag na mamaya.
Teka, i-zoom.
Liliwanag din yan mamaya.
I-zoom ko ah.
Sandali, sandali. Video ko muna yung view ko.
Okay na. Mamaya pag nagtagal. Ano, porma ka na doon.
Dalawa tayo lang.
Sure ka?
Yan si Joy, oh.
Uy, wag. Saan ka ba?
Saka ako.
Ganda naman yun dito kanina.
Okay.
Liwanag ko.
Sama mo na sila auntie.
O, sama mo na ako. Ha?
Sama mo.
<laughs> Sama, sama.
Wala talagang view.
Kayo banda na sign.
Halika na! Halika na.
Dito kayo na sign. Isa dito, oh. Ayan.
Walang view eh.
Tama! Ay, putik na ba?
Tama na lang ako. Hmm.
Parang hindi makita ang ano dyan.
Wala nga eh, malabo dyan.
Diyan, diyan, diyan. Ay, hindi. Mas maganda dito na side.
Mapangpang ay.
Dito yung sa ano nila, ni ganda. Yung isa. Yan, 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 yan.
Pangpang ha.
Oh, Joy. Ang hindi makita. Okay, one, two, three.
Hmm. Tara.
Go.
Tara.
Ah, ikaw. Oh, ikaw. Para, hindi ko kilala eh.
Oh, Mel. Sangko.
Ay, nako, yung view talaga nawala na naman. One, two, three.
<laughs> Sorry.
Walang view eh. Hindi ko ma...
Walang view.
Ito na, ito na, ito na.
Ako na lang ang mag...
Ito na lang, ito na lang.
Ikaw na lang ang nakukuha.
Ah, ito na, ito na, ito na. Lalagyan natin ng view.
Wala, eh, ano mo, ano mo, ano mo.
Smile. Hindi, in, mano yan?
Eh,
Joy, mamaya mo makikita yung view dyan. Sobrang liwanag kasi dito. Isa pa. Kaya ano kita ng camera. Kasi mamaya, kasi sobrang liwanag dito.
dito lang.
Huwag ka na sumampa. Madulas.
Diyan ka tayo, dyan.
Smile. Isa pa. May view yan. Tiwala lang. Ito, picture mo ako.
Dito din.
May view yan.
Up lang ba?
Mamaya. Kita yung view niyan. Promise. Pahalang mo na lang, Beb.
Ganyan.
Oo, kita nga eh.
One, two, three, smile.
Banda tayo.
Oo, kita. Dalawa kami.
Doon, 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 doon.
View yan.
Lagi ako. Hindi na.
Di nga. Super liwanag lang kasi kaya gano'n.
Oo, doon ka lang.
Diyan ka nga. Tingnan ko. Diyan nga kaya si.
Ayan, ayan, ayan.
Sama ka. Diyan, sama muna kaya dyan. Diyan. Tulog ka muna doon dyan. Ay. Ayan oh, ang ganda ng view. Pa.
Up yan ba ako?
Oo, kasama ka, kasama ka. Ganda kaya. Promise. Tara.
Jen, ako nga dito, Jen. Ah, nahirapan ako umakyat eh, kaya...
Tara na, yung tagapagtanggol ko sa unggoy, nauna na. Ba, nandun na sila. Kailangan ko yung tagapagtanggol ko sa unggoy. Picture ka na kay Jen dyan, oh. Para nakakalat yung.
Meron ako.